Isang magandang araw po sa lahat. Ako po si Joaquin Enrico Ortega Agravante ang mananalumpati po sa inyo ngayong araw. Bago ako magsimula, nais ko po muna itanong sa inyo kung kumusta na ba kayo bilang mga mag-aaral dito sa Pilipinas. Kumusta na ba ang paggawa ng mga activities at assignments? Kundi kaya't kumusta na ba ang ating gradong nakuha? Ito pa ba ay sapat sa ating pakiramdam? Hindi ko naman masabi na tayo lahat ay siguradong masaya sa ating mga gradong nakuha dahil iba naman po sa atin ay nag nakakuha ng gradong nagbibigay lungkot sa kanilang puso. At alam ko din naman na pangarap nating lahat na magiging honors pero hindi natin ito nakakamit. Dahil baka tayo ay moaral sa mali o ibang paraan. Pero huwag kayong mag-alala. Dahil subukan kong tulungan kayo sa pagbibigay talumpati kung paano dapat tayo kumuha ng mabuting kinabukasan mula sa papel na edukasyon. Ang papel ng edukasyon ay hindi basta-bastang papel lamang kung saan binabasa tapos kinilimutan lamang sa kasamaang palad, kundi ito ay ang mismong gabay sa ating patungo sa pagtagumpay sa ating mga karera mula sa ating pag-aaral. At ang pag-aaral naman ay katulad lang ng isang sports. Sabihin natin bilang halimbawa na ikaw pa ay bago sa paglaro ng basketball at gusto mo talagang maging isang profesional sa sport na ito. Kaya't anong gawin mo upang makamit ito? Di ba halos kada araw tayo ay nag-training? Yan ay dahil meron talaga tayong tiwala sa ating mga sarili na meron talaga tayong makuhang potensyal mula sa sport na ito. Kaya katulad lang sa pag-aaral, kung gusto nating makakuha ng diploma, tayo muna ay mag-aral ng mabuti. Pero ang tanong, bakit po ba na minsan tayo ay bumagsak pagdating sa grado? Ayon kay Angela Duckworth, na ang estudyante ay mawala ng interes sa kanyang pag-aaral kung siya ay kulang sa motibasyon mula sa iba o mula sa kanyang mga magulang. Hindi ko naman masabi na tayo lahat ay merong mga magulang o kaibigan kung saan tayo ay sinusuportahan at tinutulungan. At baka ito na maging dahilan sa pagwala ng ating interes sa ating pag-aaral. Pero ang masabi ko lang sa inyo bilang isang mag-aaral, na habang tayo pa ay merong paaralan, huwag po sana nating sayangan ang oportunidad na ibinigay sa atin ng Diyos. Basta katulad lang ito ng isang sports. Kung gusto nating bigyang sigla ang ating mga karera, ito ay ating ipaglaban. Kaya pagdating sa pag-aaral, ito rin ay ating ipaglaban. Ating gamitin ang ating mga talento sa pag-unawa. At higit sa lahat, hindi lang ginamit ang utak sa pag-aaral, kundi ang puso din. Kaya't laban lang, sabay-sabay tayong bigyang sigla ang ating mga karera hanggang dumating na ang araw kung saan makakuha na natin ang ating mga diploma.